O, di ba? Andito na tayo sa sementeryo ng uh, Sikusat. Mm, may mga tent na siya. Shala, shala, eh, eh. Uh, welcome to my favorite hangout. O, di ba? Mm. Mm. Ay, oh, di ba? Nalinungan amin. Ah. May ilaw lahat, oh. Sabi ko sa inyo, hindi nakakatakot ang sementeryo paggabi. Kasi may ilaw. Mm. Oh, hagipin natin ang white lady kung nasaan. Oh, 'di ba? Oh. Aha. Oh. 'Di ba? Diyan tayo sa likod sa favorite part. Mhm. Mhm. Wala, ang ganda ng sementeryo. Perfect. Mm, 'di ba? Ilaw is everywhere to the cemetery. Ay, kailangan kati ko gayam. Ayan, magandang gabi at ngayon ay uh, nagpre-prepare po ang sementeryo dito sa may Lingsat. So, it's actually twelve na po ng gabi. twelve ten na pala ng madaling araw ng October twenty-nine. At tignan niyo po ang kabuuan po ng sementeryo. Ayan, bigyan ko po kayo ng pahapyaw. Sementeryo. Yan, oh, 'di ba? Ang linis ng sementeryo at ang liwanag ng sementeryo. Oh, 'di ba? Oh, nagtutour po tayo. Tapos may uh, portable po din na ihan. Oh, diyan. Ang linis ng uh, Lingsat Cemetery. Soon to be Sikusat Cemetery. Charot. Oh, 'di ba? Oh. Shala, 'di ba? At ang liwanag ng buwan. Ayun yung buwan. Pak! Oh, 'di ba?
Oh, shala, di ba? Iruwar mo to, himo ba? Sige, i- kasi mo to na maalam ah. May video. Oh, di po ba? Ang liwanag ng sementeryo at ang linis ng sementeryo ng Lingsat Cemetery. Oh, bongga. Ayan, nagtutour po tayo dito sa sementeryo. Ayan, oh, may angel na tagapagbantay. Oh, di ba? Mm, shala. Mm. Diba, bongga. Oh, di ba? Kaya oh, ito eh. Oh. Oh. Mm. Mm, di ba? Oh, so di ba napansin nyo ang linis ng sementeryo? Ang tahimik at ang liwanag nagniningning. Bonggang-bongga. Amoy pintura. Oh, baka nadaanan ko na po yung mga kamag-anak nyo, kawayan nyo. Say hi to them. Say you miss them. And you will join them by November one or two. Correct? Correct. Oh, diba? Oh. Yes. Best in liwanag. Dilim-dilim. Best in dilim-dilim naman itong lugar na ito. Mm. Oh, diba? Ready na ang Lingsat Cemetery.
Sasabihin nyo pa ba na ang uh, sementeryo ay uh, tahanan ng mga multo o kaluluwa kung ganito kaliwanag? May kaluluwa ka pa bang makikita sa ganitong mga ano ka, ah, ang oras po ay twelve twenty na po ng madaling araw ng October twenty-nine. Katerno ng sasakyan ko ang mga panchon o puntod o nitso, diba? White. Oh, may nagmumotor pa. Hmm, shala. Ito po yung uh, first part ng vlog ko. Nagkakararwa tour po ako mag-isa, diba? Oh, diba? Mag-isa ko lang po ha sasakyan. Mhm, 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 mhm. Ito na po yung pasad ng sementeryo. Yan, ang luwang ng sementeryo po ng Lingsat. Kung gusto niyo pong tumambay, tumambay lang po kayo. May P N P naman po sa labas. Correct? Correct. O, naikot na po natin ang liwanag po ng sementeryo ng Lingsat Cemetery of the City of San Fernando. Ganito po talaga ang ginagawa ko kapag hindi po ako makatulog at walang pasok kinabukasan, walang trabaho, kahit madaling araw po. Kaya kalalabas ko lang po kaninang eleven, eleven o'clock ng gabi. Ayan, tapos nakarating po ako dito sa sementeryo. Mag-isa ko lang po. Ayan. Namasyal po ako. At kahit lang, kahit pa po nung walang ilaw tong ito, namamasyal pa rin po ako dito, hindi naman nakakatakot. Ang nakakatakot ay yung mga buhay na tao na buhay na tao tapos nakakatakot silang kasama kasi plastic sila, o kaya traidor, o kaya hindi marunong magbayad ng utang, o kaya charing, charing-charing lang silang kasama. O, diba? Mga hindi sila totoo. O, diba? Ang Diyos ko, pagpatay na ang isang tao, kahit makita mo pa yung kaluluwa niya, hindi ka niya mapapatay. Diyos ko, lulusot at lulusot lang yan sa katawan mo. Kasi there already is, ano, kaluluwa, you know. You know what I mean? Oh, diba? Ganito tayo mag-unwind, diba? Mas maganda mag-unwind na ikaw lang. Mm, diba? May effect-effect yung ilaw. Oo, diba? Kunwari mo, horror, horror. Doon walang horror. Oh, diba? Oh, diba? Ang ganda ng buwan, sa totoo lang, tignan nyo po. Hindi po dyan yung buwan, ha? Saan yung buwan? Ayun, oh, di ba liwanag ng buwan? Mm. Mm, di ba? Oh, tinakpan ko na yung buwan. Mm, perfect. Perfect. Ah. Shala, oh. Oh. May tent. So hanggang sa muli mga Yarinatics at mga kabladab.